Paroa kung tawagin ang mga nilalang na may katawan ng tao at pakpak ng paru-paro. Namumuhay sila sa kagubatan sa ilalim ng pamumuno ng reynang si Aurora. Subalit magagambala ang kanilang katahimikan.
Sinasabi ko na nga ba eh. Totoo ang Paroa!
Balang araw magkikita tayo muli.
Magbabago ang mundo ng Batang Paroa.
Papangalan ko sa'yo, Mariposa.
Mula sa GMA Drama, ito ang kwentong susubok sa tibay ng pananalig.
Maawa naman kayo sa anak ko!
Lumabas na kayo. Ako nang bahala dito.
At bubuhay sa pag-asang may tatanggap at magmamahal din sa anyong kakaiba at katangiang pambihira.
Thank you sa pagtulong mo sa akin.
Liparin ang makulay na mundo ng mga Paroa, ang kwento ni Mariposa. Mapapanood na simula November 5 sa GMA Telebabad.